Kamusta? Pero bago yan, atsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay, game. Ayun na nga mga tol. Fil-Am to mga tol ha. Anak ni Ron Harper na dating naglaro sa Chicago Bulls at ni Aling Maria na pinanganak sa Bataan. Dito sa Pilipinas syempre. 6'5", 213 pounds. Mas mabigat pa kay Cooper Flagg na 6'8", 205 pounds eh no. So malapad talaga yung katawan nitong si Dylan Harper mga tol. Sexy rin. 19 years old pa lang to ha. 6'10 and a half yung wingspan, mahaba. At 36.5 inches ang vertical. Nice naman. Yung naging stats niya nung freshman siya sa college, 19.4 points, 4.6 rebounds, 4 assists, 0.6 blocks, 1.4 steals, 2.4 turnovers, 48.4% sa field goals, 33.3% sa 3 points, at 75% naman sa free throw. Yung mga best games niya sa college mga tol, laban sa Washington, 34 points, 9 out of 18 sa field goals, 4 out of 8 sa 3 points. Laban naman sa Illinois naman, 28 points naman, 6 rebounds, 5 assists. Laban naman sa Alabama, 37 points, 11 out of 19 sa field goals, at 15 out of 16 sa free throw. Nice eh, no? At laban sa Notre Dame, 36 points din, 12 out of 22 sa field goals at 10 out of 14 sa free throw. Napansin nyo ba mga tol? Parang matataas palagi mga free throw eh, no? Yan kasi yung tingin kong unang-unang skill nito si Dylan Harper mga tol. Magaling talaga to kumuha ng mga fouls. Yan, ganyan no, sumalaksak, foul ka dyan tol. Malaking advantage kasi talaga yung matangkad siya para sa isang point guard, di ba? 6'5 yan, malapad pa yung katawan. Kaya kitang-kita naman, ang liit ng bantay niya eh, oh. Tapos okay pa siya sumalaksak, di ba? Kaya yan, nakakakuha talaga siya ng mga fouls at maraming free throw kada laro. Pero mga tol, hindi to kagaya ni Nana ha, na uma-acting talaga tapos nanunungkit ng mga braso para makakuha ng foul. Hindi ganun to ha. Talaga lang malaki kaya nakakakuha ng foul to eh. Nangangalabaw pa kaya normal talagang ganyan yung mangyayari. Mapafoul talaga siya eh, no? Kasi mapipilitang sumundot yung depensa kasi nga mas malaki sa kanya ito si Dylan Harper. O ito pa isa, picker dyan, ginamit ang screen, no? Trapping defense, ang depensa, tinan nyo ang ginawa. Hesitation move, ang ganda. Naiwanan tuloy yung depensa, lumay, foul ka dyan, tol. Yan, ganyan talaga yung gusto ko, di ba? Kapag malaki ka, kalabawin mo kaagad, salaksak mo, kita naman, mas malaki talaga siya kaysa sa bantay niya eh. Kaya pag sumalaksak siya, pinwersa pa niya, wala na talaga nagagawa, foul ka dyan, tol. Tapos mga tol, 75% na free throw niya, pumapasok ha. Pwede na yan ganyan eh, no? Pero tingin ko dapat mas mapataas pa niya, siguro 85% kasi point guard siya eh. Yung mga point guard, sure ball dapat sa free throw yung mga yan, di ba? May mga laro siya sa free throw, 12 out of 14, 11 out of 12, 15 out of 16, 10 out of 14, 7 out of 8, 8 out of 8, 6 out of 6. Pero meron din mga laro, 5 out of 8, 5 out of 9, 1 out of 6. So hindi pa talaga siya ganun ka-consistent sa mga free throw. Hoy, like mo! Ano na? Nakakalimutan lang magpaalala. Hindi ka na nag-like kaagad eh, no? Mag-like ka na! At saka yung isa pang skill nito mga tol, magaling to mag-finish pag malapit sa basket ha. Kaya tingin ko talaga dito mga tol, parang si Balbas James Harden talaga to eh. Kaliwete na magaling mag-finish, di ba? Ganyan, no? Layup yan. Ang laking bagay kasi talaga na nagagamit niya ay malaking katawan niya, di ba? Tapos konting bali na ganyan eh, oh, patay ka dyan.
O, ito pa isa, pick and roll naman yan. Salaksak na naman siya, no? Medyo masikip yung depensa eh, oh. Pero tingnan nyo, ginawa niyang finish, mga tol. Kanan ang ginamit, walang hamo galing. Nice, tol! At ito pa isa, tingnan nyo, kahit na medyo matangkad yung bantay niya, kita mo, mas malapad talaga siya eh, no? Laki ng katawan eh. Tapos ayan, lumayap na naman, kanan na naman ang ginamit, kaliwete to, mga tol, oh, nice naman. Halata talaga yung diferensya sa laki ng katawan, mga tol. Ayan, kita nyo, oh. Kaya kahit merong contact, ayan, ganyan, magaling pa rin talaga siya mag-finish kahit merong contact, ganyan, no? Foul counted pa nga. Again, mga tol, sino ang ganyan? Para si Balbas, di ba? Magaling sa ganyan si Balbas eh. Sasalaksak sa kaliwa, tapos gagamitan ka ng katawan, mapapol siya, di ba? Foul counted pa nga, para si Balbas talaga. Balbas na balbas talaga yung galaw, balbas na lang yung kulang eh. So scoring guard talaga to, mga tol. Actually, combo guard talaga to eh. Pwedeng point guard, pwedeng shooting guard, pero kadalasan, pinagpo-point guard kasi siya sa college. Ayan, may contact na naman, no? Foul counted na naman. Ah, ito pa isa, tinan nyo, parang si Balbas talaga to eh. Paitimin mo lang siguro, tapos lagyan mo ng Balbas. Akala mo talaga si Balbas yung umaatake na ganyan. Tinan mo, pareho-pareho ng atake ni Balbas tsaka layup eh. Balbas na balbas talaga eh, no? Kaya yung unang-una ko talaga naisip nung pinanood ko tong batang to, nasabi ko kagad, ay, parang si Balbas tong hayop na to ah. Kung paano sumalaksak, tsaka lumayap, kuhang-kuha talaga yung mga galaw ni Balbas. Wala nga lang Balbas eh, pero parang si Balbas talaga eh. Tapos mga pull-up, mga tol, actually, bihirang-bihira ako nakita pumulap tong batang to eh. Mas masalaksak talaga siya kaysa pumulap eh, no? Eh, pumulap na nga tungkab naman yan. Pero meron silang isang laro, mga tol, lamang sila ng dalawa tapos paubos na yung oras. Ang dinesign na play ng coach ganyan, tinan mo, oh, biglang isolation para sa kanya, tapos yung ginawa niya, sumalaksak siya, tapos biglang tumigil, tsaka biglang nag-by the way, ganda oh, patay ka dyan. At ayun pala, sa 3 points pala, mga tol, karamihan ang nakita kong tira nito sa 3 points, eh, at biglang pull up na ganyan, no? Ayan, 4-3, patay ka dyan. Again, mga tol, sino ang kapareho niyang ganyan? Eh di ba si Balbas din? Eh biglang jab step, tapos biglang tinira na nga sa 3 points eh. 4-3, patay ka dyan. Ah, ito pa isa, in-screen na siya, pero masikip, kaya inatras siya muna eh, oh. Tapos ayan na yung move ni Balbas, tingnan mo, crossover, tapos biglang 3 points eh, oh, 4-3, patay ka dyan. Actually, back to back 3 points pa nga, binitawan niya rito sa larong ito eh. Ayan, hinihingi niya, bigay mo na, tol. Isang dribble lang ginawa, tapos tingnan niyo yung layo, mga tol, oh. Pang NBA, ganyan kalayo, di ba? Ayan, 4-3, patay ka dyan. So, nandun talaga yung kumpiyansa niya sa mga tira niya sa 3 points, mga tol, kasi yung galaw na yan, tingnan mo, oh, biglang step back sa 3 points, di ba? Hindi ka naman titira ng ganyan sa 3 points kung wala kang kumpiyansa eh. 4-3, swak na swak! Pero yun na nga, 33.3% lang ng 3 points niya yung pumapasok ha. 1 out of 3 lang yung ganyan eh. Dapat siguro mapataas niya siguro 38% hanggang 40% para hindi mabantayan yung mga salaksak niya, di ba? Kasi baka atrasan lang siya ng depensa pag mababa yung percentage niya sa 3 points eh. At eksakto, mga tol, yung napanood ko, winning 3 points pa nga yung tinira niya dun eh. Tabla yung score ha, last 6 seconds na nalalabi. Eh tinan mo, layo niya na eh, 4-3, patay ka dyan, kagulo, buong barangay.
At tapos mga tol, sabi doon sa nabasa ko report sa batang ito, magaling daw to sa mga catch and shoot eh, no? Sa tatlong beses ko siya nakita tumira ng catch and shoot, dalawa doon pumasok naman. Ayan o, portre, patay ka dyan. Kadalasan kasi nakikita ko, siya yung may hawak ng bola eh, kaya ang hirap sabihin kung totoo nga ba yung nabasa ko na yon na magaling to sa catch and shoot eh. Pero parang naman catch and shoot, tsaka mga pull up sa 3 points, parehas lang naman halos yung tira niya eh, no? Patay ka dyan. Kaya kahit yung mga cuts mga tol, bihirang-bihira ko talaga nakita ko matong batang to eh. Actually, yan yung isang reklamo ko dito sa batang to mga tol eh. Kapag wala sa kanya yung bola, hindi talaga siya effective eh. Kasi nakatambay lang talaga siya kadalasan. Nakatayo lang siya, ayaw niya gumalaw eh. Hindi siya high motor na player mga tol. Hindi kagaya ni Amen Thompson, hindi ganun ha. Kadalasan pa nga, ang tama nitong batang to pag wala sa kanya yung bola eh. Pero playmaking, parang okay din naman talaga tong batang to. Ayan, nice kick out, oh, portre, patay ka dyan. Pero hindi siya yung pure playmaker na point guard mga tol ha. More on scoring kasi talaga tong batang to eh. Pero namamasa naman. Ayan, nice pass, oh, layup yan. Kaya kung titignan mo yung stats niya, 4 assists lang para sa point guard ha, at 2.4 turnovers per game pa. Pangit yung numero na yan mga tol para sa isang point guard eh. At dyan talaga lamang sa kanya si Balbas mga tol, kasi si Balbas talaga mataas palagi yung assist per game noon, di ba? Pero yan, oh, nice pass, oh, nakapeke pa nga reverse. Pero magaling din umatake sa pick and roll itong batang to mga tol ha. Marunong din naman talaga mamasa, hindi lang talaga yung priority niya sa ngayon. Eto mga tol, kung hindi nyo nalalaman ha, noong unang 3 taon ni Balbas sa NBA, sa OKC siya naglaro noon, di ba? 3.7 assists per game lang siya noong pangatlong taon niya. Nung napalipat lang siya sa Rockets, siya nagsimulang tumaas taon-taon yung mga assist ni Balbas. At dahil point guard siguro yung malamang nalalaro eh nitong si Dylan Harper sa Spurs, di ba? Eh sana ganun din yung mangyari sa kanya, di ba? Tumaas din sana yung mga assist niya kasi kakampi niya sino ba? Si Wembanyama eh. May mga kasama siya, mga score na doon, di ba? Si Castillo yung buhangin, buhay yung hype na yun eh. Eh kung magbubuhay din si Dylan Harper, eh di parang politiko na yung mangyayari doon sa Spurs, puro buhay yung naglalaro. Pero okay din naman mga tol, kung parehong backcourt ng Spurs, parehong scorer, di ba? Parang nakikita ko tuloy dito sa Spurs, parang yung Rockets dati, naalala nyo ba yan kung sino? Tandem ni Steve Francis tsaka Cuttino Mobley, di ba? Parehong scorer yung backcourt, pero pareho namang mas matangkad tong Spurs na to ngayon ha? Kaysa doon sa dalawa na yun, maliit yung dalawa na yun eh. At marunong din naman mamasa itong si Dylan Harper, kahit na hindi yan yung specialty niya. Kasi gaya nga ng sabi natin kanina, di ba? Ang specialty nitong batang to, salaksak tsaka finishing eh. Gamit yung tangkad, speed, tsaka athleticism niya. Yun lang, eto mga tol sa box out ha. Dalawang buong laro yung pinanood ko, pero marami pagkakataon talaga nakita ko tong batang to, pumasok na lang sa loob para rumebound, hindi talaga bumax out man lang eh. So ang tingin ko rito sa box out, parang si Westbrook tong batang to mga tol, hindi talaga bumabox out para makarebound siya, di ba? O kaya tinan mo, perfect example to, kita nyo? Imbis na bumax out siya, anong ginawa niya? Pumasok siya sa loob, eh ang layo ng talbog. Ayan, nakakapatuloy ng tao niya. Eh kung bumax out lang siya dyan, kahit malayo yung talbog niyan, siya pa rin yung makakakuha na rebound niyan, di ba? Kasi nga, pasok na pasok sa loob para makarebound ka agad eh. Kaya ayun, nakaka 4.6 rebounds per game tong batang to ha. Kahit na point guard siya ha, okay na numero yan para sa isang point guard. Expect niya mga tol, posible siguro maka triple-double tong batang to sa NBA dahil sa ugali niyang yan eh. Pero it doesn't mean na isa siyang magaling na rebounder, hindi ganon ha. Pero kung rebound lang yung pag-uusapan, hindi syempre, lamang talaga siya palagi sa tao niya. Ang laki niya eh, ang lapad pa, athletic pa, kaya makaka-rebound talaga siya.
Hindi naman ako galit sa mga ganyang player mga tol ha. Hindi lang talaga ako nabibilib kasi kaya naman dumadami yung rebounds nila kasi nga hindi sila bumabox out kaya nakaka-rebound sila eh. Mas gusto ko yung kagaya ni Cooper Flagg na kahit napaka-Cooper pa, napakasipag naman bumax out. At tapos, ang sabi pa doon sa nabasa kong draft report mga tol, magaling daw dumipensa tong batang to ha. Ewan ko sa inyo ha, parang hindi talaga ganun ang tingin ko rito eh. Actually, natatamaran talaga ako sa kanya sa depensa ha. Siguro kaya nila nasasabi yung ganun kasi malaki talaga to palagi sinatauhan niya kaya ganun sinasabi nila eh. Kasi mga tol, ang daming beses ko talaga nakita na parang bagal-bagal niya humabol sa mga tao niya ha. Kumbaga napanood niyo man siguro magagaling na perimeter defender, di ba? Kahit screen mo pa yung mga yon, nakakahabol pa rin yung mga yon. Todo effort talaga sa depensa palagi eh. Eh eto si Dylan Harper mga tol, hindi talaga ganun yung tingin ko rito sa batang to eh. Oo, no, big enough siya para mag-switch siya at hindi rin siya mabagal. Actually, mabilis pa nga siya para sa katawan niya eh. Pero aanhin mo naman yung bilis mo kapag nag-jogging ka lang palagi, di mabagal ka rin. Pero siguro mga tol, kung gugustuhin lang tong batang to, pwede maging lockdown defender talaga to eh. Kung gugustuhin lang niya ha. Kasi nasa kanya na talaga lahat ng tools eh. Mas malaki pa nga siya kay Holiday Double Pay. Malapad na nga si Holiday Double Pay eh. So yung mentality lang siguro ni Holiday Double Pay, yung kailangan niya makuha. Pwede na kagad siya maging ganun kagaling na defender. Pero sa ngayon mga tol, sa tingin ko sa kanya, wala pa talaga sa kanya yung ganung mentality. Kahit sa mga sasalo sa roller, ilang beses ko nakita, late talaga siya sumalo ng roller palagi eh. So yun mga tol, no? Tingin ko naman mga tol, deserving naman talaga maging second overall pick itong batang to kasi tingin ko talaga dito, parang si Balbas talaga itong batang to eh. Yung galing ni Balbas sa opensa, tsaka yung mentality ni Balbas sa depensa, pareho-pareho lang talaga eh. Pero sana, maging mas magaling pa siya kay Balbas sa future. Kasi ang tingin ko talaga dito mga tol, posible talaga siya maging parang si Grant Hill dati eh. Naalala nyo ba? Good finisher sa loob na meron passing ability, di ba? Siguro kung may improve pa niya yung 3-point shooting niya tapos masisipagan pa niya palagi sa loob, tingin ko talaga posible maging superstar margarine tong batang to sa hinaharap. Tall point guard to mga tol eh. Tingnan nyo nga si Kate Fiesta Ham, di ba? Ang dami pinapahirapan ngayon nun eh. Eh halos pares lang naman sila ng laro nitong dalawang to eh. Parehong tall point guard, di ba? So siguro give this kid 3 to 4 years. Kung patatapalan lang niya yung mga weaknesses niya, asahan nyo mga tol, magiging 22 points hanggang 25 points per game to, 6 rebounds tsaka 6 assists pa. O ano pang himagas, maglagay mga hater Dylan Harper.